Magandang araw po sa ating lahat, pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong pagninilay ngayon sa mabuting balita ng Panginoon, ayon kay San Lucas, Kabanata 18, ay minsan pa nating naalaala ang sinabi ni Jesus tungkol sa isang Pariseo at isang publikano. Ang isang Pariseo na talagang kumbaga binuhat ang sariling upuan at sinabi pa na mabuti't hindi siya katulad ng taong nasa likod niya, yung publikano, no? At akala niya siya yung papaboran ng Panginoon. Samantalang yung nasa likod niya, isang kilalang corrupt na tao, makasalanan. Anong sabi lang, Panginoon, patawarin niyo po ako, no? Sana po ay inyong alalahanin ang makasalanan ito. Na yun yung pagsisisi sa kanyang korupsyon, sa kanyang mga kasalanan. At alam natin kung sino ang pinatawad, yung publikano. No? Sa ating buhay, madaming mga plot twists, no? Na sana yung plot twist mabuti para sa atin. Na sa halip na tayo ay yung tumulad sa mga tao na akala nila sila na yung malinis, sila na yung banal, sila na yung piling-pili, no? Wagas namang makahusga sa ibang tao, no? At nakakalungkot isipin, marami niyan, face-to-face man o online, no? Kaya sa ating buhay, alalahanin natin na tayo ay mga makasalanan. Hindi dahil tayo ay puro nega, kundi ang katotohanan ay lahat tayo work in progress, katulad nga ng sinabi ko dati, na kung tayo lamang ay aamin sa ating kasalanan, na tayo ay marurupok, na tayo ay, kung wala ang grasya ng Diyos, kaya natin gawin ang pinakakarumal-dumal ng mga krimen, eh tayo magkakaroon ng kapakumbabaan. Hindi natin mamaliitin ang ibang tao. Hindi natin pawawalang galang ang punyagi ng ibang tao. Sapagkat marami tayong hindi alam sa ibang tao, sa ating kapwa. Hindi natin alam kung ang kanilang pinagdadaanan. At yan ang dahilan, isa sa mga dahilan kung bakit hindi natin dapat sila husgahan. Kung meron tayong dapat husgahan, ito yung ating sarili. Sapagkat kahit papaano, kilala natin ang ating sarili. Yun nga lang, kuminsan, tayo pa kuminsan yata ang nangdadaya sa ating sarili. Puro denial, puro tanggi. No? Kaya sa araw na ito, tayo pinaalalahanan ng Panginoon na magpakatapat. Na kung makita man natin ating sarili hindi perpekto, makasalanan, iyon ay tanggap ng Diyos. Ang mahalaga, tayo nagnanais na magbagong buhay, magbalik loob, magsisi. At pagpalain tayo ng Diyos.